Happy holiday! Eto na nga pala yung unang araw ng holiday dito sa Korea kung tawagin ay Seollal o Korean Lunar New Year. Apat na araw nga din itong bakasyon kung saan madaming mga natutuwa dahil sa bakasyon, bigayan ng bonus at mga gift set. Pero hindi lahat ay nakakaranas niyan, merong iba ay walang natatanggap. Swertehan lang din talaga. Dahil day one ng bakasyon, nagluto nga lang kami dito ng pasta, buttered shrimp. Habang nagluluto, nagsalang na nga din ako dito ng labahin ko. Nung okay na, saka naman kami kumain. Sila nga pala ang kasama ko dito sa bahay. Nagyaya nga din dito si Jeff kanina, gusto niya daw gumala pero yung hindi mapapagastos. Kaya sabi ko, tara, akyat na lang tayo. Kasi kung pupunta kami sa mall, panigurado mahahatak na naman siya dahil sa kumikinang ang mata niya kapag nakakita siya ng sale. Naks naman. <laughs> Hapon na at nakagayak na nga din ako dito at inaantay ko na nga lang din sila ditong dalawa. Dumaan nga lang kami dito sa company at binigyan ko lang ng pagkain yung pusa at kami dumiretso na sa may sakayan ng bus at nag-antay lang kami dito saglit. Bali, aakyat nga pala kami sa may Hwangnyeongsan Mountain kung saan makikita ang buong city ng Busan. Nakailang akyat na nga din ako dito dahil sa sobrang ganda ng tanawin lalo paggabi at isa nga din ito sa paborito kong akyatin dito sa Busan dahil nga sa nakakamanghang tanawin sa tuktok ng bundok. Ayan nga, yung nagyaya ay mukhang mabibigla pa ata ang tuhod niya dito at mukhang merong hindi makakatayo kinaumagahan. <laughs> Pero kami dito ni Samuel B ay chill lang, naks naman. Bukod sa maganda ang panahon, habang umakyat kami ay lumabas na nga din dito yung sunset at napakaganda nga lang. Mas lalo sanang ma-appreciate kapag andun kami na sa taas. Maganda kapag may sasakyan ka na pupunta dito para hanggang sa may parking area, malapit at kaunti na lang ang aakyatin hanggang sa may summit. Pagkaakyat nga namin dito sa taas, may nakasalubong kaming Pinoy galing pa siya ng Seoul at dumayo lang dito sa Busan para masaksihan yung ganda ng night viewing dito sa may Hwangnyeongsan Mountain. Shoutout nga pala sa'yo, idol, isang kababayan natin na taga Apayao Province. Kapareho ko pang Ilocano. Naks naman. Pagkatapos nga namin dito, pumunta naman kami doon sa may kabila at mas maganda nga doon ang tanawin. Isang nakakamanghang tanawin mula dito sa may bundok ng Hwangnyeongsan Mountain na masasaksihan at makikita ang buong city ng Busan. Lalo nga kapag ganitong oras, nakaka-relax at mapapawaw ka na nga lang sa mga nakikita mo dito dahil sa nagbibigay ang Busan ng iba't ibang night viewing. Maliban pa nga dyan, habang nagpapahinga at pinagmamasdan ng tanawin, mayroon din yung free wifi na pwede kang mag-access. Di ba napakasulit at napaka-amazing? Dahil okay na kami at ina-enjoy naman namin ang tanawin, lumalakas na nga din dito yung hangin kaya bumaba na kami at dumiretso ng Seomyeon Station. At naglakad dito sa may Yang Street at ayan na, hinihila na naman itong kasama namin sa mga sapatos at mga sales nga. Naman. <laughs> Dahil nagugutom na nga kami at naghanap lang kami dito ng kakainan at dito nga kami sa may Samgyupsalan. Dahil napagod kami sa pag-akyat kaya mapapalaban nga kami dito sa kainan. Food is life, ika nga. Sulit ang pagod kaya i-enjoy lang namin na kumain dito. Habang naglalakad kami ay papunta na nga kami sa may sakayan, nadaanan nga lang namin itong binibilhan ko ng donut kaya bumili lang din kami dito. Para kung magutom ng madaling araw ay may kakainin. Ganon na nga din dito sa bibilihan ng snacks, napakamura na nga niyan. Sakto at meron ngang Piattos at dinagdagan ko na nga din dito ng biskwit.
Takot magutom yarn? <laughs> Saka naman kami dumiretso sa may bus stop. Sulit na naman ang isang araw sa unang araw ng holiday. Ingat at enjoy ang lahat!